Yo, what's up mga Lods? Alas siyete ng gabi, bumisita po kami dito sa kung saan nagkaroon po ng prayer rally dito po sa San Pedro Street, Davao City. At uh, papakita ko po sa inyo kung gaano lang po ka-peaceful ito pong rally ginanap po dito sa amin. Bali kasama ko nga po pala ang pamilya ko dito dahil nga po eh naglakwatsa na rin po kami nitong gabing ito. At gusto ko lang pong i-share sa inyo kung anong kaganapan dito kasi alam ko namang hindi po masyado binabalita dyan sa inyo.
Yo, ayan. Kaganapan dito ngayon sa San Pedro. Ayan mga idol, daming tao. Ayan oh. Ayan. Suporta tayo ngayon mga idol. Ayan, nandito po tayo ngayon sa San Pedro Street. Dami pong tao. Ayan oh. Nakita po natin yan mga idol. Ito po yung kaganapan dito ngayon sa lungsod ng Davao. Ayan mga idol. Papakita ko po sa inyo kung gaano karaming tao ang uh, nakilahok po dito po sa ginawang event na ito. Ayan.
Maayong gabi sa makausa pa. Nagatuo ko nga nagatapok ta karon usa ka rason para gusto ta og kabag-uhan. Alright, gusto ta og kabaguhan. Kinsay gusto og kabaguhan? Kabalo ba mo nga naigo- nagaingon ang pulong sa Ginoo in Second Chronicles seven fourteen? If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and heal their land.
Mga ilang ko gamay info sir. Kaning naglinya dre sir, unsa ni siya dre? Linya para sa Ah, okay katong mga bata na. Oo. Salamat kayo. Ayan mga idol, yung etong ng pila na ito mga lodi para sa mga uh, gusto makilahok dun sa one hundred na baka na nilitsyon ngayon mga idol.
Mga igsoon, mao lamang kana ang solusyon sa kabag-uhan diri sa atuang nasod, sa atong syudad, sa atong gobyerno.
Ayun, ayan. Ayan po yung pila dito mga idol. Ayan. Grabe, ang haba oh.
If you know the song,
<laughs> So ganito lang po ka peaceful ang ah, rally po dito mga idol. Kasi ano lang po ito, prayer rally lang po. Hindi po ito yung rally na kagaya po dyan sa Luzon na nakikita po natin nagkakasakitan po. Ito po, purely prayer rally lang po para sa tunay na pagbabago, para po sa mga corrupt sa ating bansa na dapat po eh maalis na sa ating ah, ah, gobyerno. Ayan po mga idol. Yan po yung update natin dito ngayon sa San Pedro. Ayan.